Ayan guys, dito tayo ngayon guys. Dito. Dito tayo aakyat. Dito na rin ako. Pangalawang araw ba? Pangalawang araw. Guys, aakyat ulit tayo ng view deck. Napakasarap umakyat dito dahil ayan, bukana pa lang. Mga ilang hakbang pa lang ay pinagpapawisan na ako. May kasabay tayo dalawa doon sa likod. Ayan. So, rambutan, ang daming bunga oh. Ayan. Ayan guys, abot na abot ko na ang view deck. Ayan, nagsusulo ang bahay. Ayan, ayan ang palatandaan ko dito. Ayan, kitang-kita siya sa likod ko. Napakaganda ng bahay. Sulong-sulo niya ang bundok. Nasa baba siya ng bundok guys. Ayan guys, dito tayo. Makikita ko na yung baba. Medyo malabo lang yung ating camera ngayon dahil medyo may hamog. Ayan yung nakikita nyo dun guys na may mga palayan. Ayan, yung palatandaan ko dyan eh yung sports complex. Yan, kung nakikita mo to guys. Saan ba yun? Saan ba yung camera ko? Ayun. Ayan.
Ayan siya, ayan, ayan, ayan sa sentro na yan guys. Yan ang sentro na yan. Nandyan yung bahay na tinitiran ko. Ayan. Napakalayo ito guys, kaya lang hindi masyado makita. Mahangin. Ayan. Nakazoom na ako. Ayan, bundok kasi yan, oh. Hmm. Ayan, at saka marami ng puno. Ayan naman guys, ang nagkukumpulan ng mga bahay guys. Yan ang Montevista. Ayan, medyo maliit lang ang Montevista pero napakalawak at napakayaman nito sa mga palayan, nyugan, kuprasan guys. Ayan, dito lahat. Ayan, bundok ulit yan guys. Ayan guys, oh. Ayan, napakaganda ng taas dito. Ayan. Ayan, may araw na. Ayan. Kaya lang marami ng puno, hindi na masyado makita yung ibaba. Ayan. Ayan guys. Dito ko, pangalawang araw ko na ngayon umakyat dito sa View Deck. Ayan. Guys, tapos na ako magpahinga. Mga thirty minutes din ako nandito. Pahinga, siyempre mataas-taas itong inakyat natin. Ayan guys, ay pauwi na tayo. At dadaan tayo ngayon sa sentro ng Montevista guys, para naman kumain ng bibingka. Ayan, kalilipas lang ng bagyong bibingka. Ngayon kakainin ko na siya. Ayan guys, tara. Baba na tayo. Let's go! Diyan tayo nang galing. Galing tayo sa taas. Ngayon guys, papakita ko sa inyo. Sa aking likuran, nandito na yung pinaka-crossing niya. Ayan. Ayan. Ayan na guys. Yan na yung pinaka-crossing. Ayan. Yung diretso niyan, papunta yan sa palengke. Ayan. Pag, pag kumaliwa ka dyan, papuntang Butuan. Dito naman sa kanan, papuntang Davao. Ayan na guys. Ayan guys, ah, kabibili ko lang ng bibingka. Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo yung bibingka ni Bibingka ha. Guys, uwi na tayo dahil nakabili na ako. Hindi ko na pinakita yung kanyang tindahan dahil ayaw niya raw. Baka sumikat siya. Ayan. Guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Venots T V.
I put my armor on, I'll show you that I am.